Upo na lang kayo dito. Upo kayo dito. Kayo tatlo dahil.
Jardin de Rafael Cafe. Ito guys, oh. So bago kami umuwi, dinaanan namin to.
Wa kay sakto paminsan.
Dito po ito sa Cebu. Oh, mga ibon. Guys, aakyat ako dito dahil dito daw ay meron pang isang banggirahan. Pipicture-picture ang aming mga BODs. Saan yung banggirahan? Ayun ang banggirahan! <laughs> Wow!
Oh.
San Miguel de Arcangel. Pangontra daw sa mga aswang, kaya dito siya nakalagay. Oh ha, may alam na ako. Pangontra sa aswang.
Sungka?
Ay, sungka? Ito yung pinaka-base niya. Alam mo man, nung araw, naglalaro kami ng mga kapatid ko niyan.
Oo.
Hanggang sa maubos niya yan.
Gusto mo dumayo sa amin? Meron ako niyan. 100-year-old, century old na sungka.
Wow, nakapagsungka na ako dito sa Cebu.
May piyon ka na?
Mga bandera nila. Ang ganda.
Wow.
Ang ganda mo. Ang ganda. Ito, anahaw.
Ah, yes.
Ano? Anahaw.
Ang ganda na.
Mga ginagchilyo yung mga ano nila, oh. Ube. Ito mo, ganchilyo to. Oo. Ito mo, ganchilyo. Ganchilyo.
Ito po ang aming pambansang ano, pambansang reporter.
Bilihan ng mga souvenir. Okay guys, thank you for watching.
Ah, teka. Pipindutin mo na lang yan. Gusto ko yung medyo wrong.
Okay. Go! Ang ganda, Ate Nagyo.
Medyo wrong, nakabag ka pa.
Oo nga eh.